Hello. Magandang hapon po. Wala muna si ano, wala muna si ano, si 2 in 1. 2 in 1 <laughs> sino yun? <laughs> Si Fabriciano tsaka si Busing. <laughs> Si Busing muna ngayon. So bale ngayon guys, no. Bale nagbilaw kayo na ng ano, ng tulingan ng kalahating kilo lang. Ito guys, oh. Yan oh. Bale hindi ko na kinuha ng video yung ano ko, yung paggagayat ko ng mga rekado. Gawa nga ng haba naman sa ang video. Ay hirap pag-edit. <laughs> So ngayon guys, ang gagawin ko niya ngayon ay gagataan ko yan siya. Ginataang ano yan, ginataang tulingan ang ano diyan, luto diyan. Tapos ako kasi pag ako yung nagluto ng tulingan na ginataan, ang una kong ginagawa diyan ay pinapaksiw ko na sa ano, sa suka. Paksiw ko muna yan. Tapos kapag medyo konti na yung sabaw niya, saka ko ilalagay yung gata ng niyog na piniga. Tapos kapag nalagay ko na yung gata ng niyog na piniga, kapag kumulo na siya siguro mga isang minuto, kapag kumulo na siya, saka ko to nilalagay yung talong naging gayat-gayat. Bale ito hindi pa na-slice, no. Mamaya ko ano, gat-gatin. Bale hindi ko na siya kukunan ng video para hindi na masyadong maghaba yung video natin. Tapos kapag ka malapit na hanguin, siguro mga 1 minute na bago sa hanguin, ilagay ko itong sili na mahaba. Bago ito ilagay yung sili na mahaba. So ngayon guys, no, bale nalagay ko na ibang sangkap niya, ibang sangkap, ibang rekado. Yan kung mapapansin niyo po ninyo. Meron na siyang luya at saka bawang. At saka konti pa lang yung sibuyas na nalagay ko kasi di pa tapos na ano na gayat. So ngayon guys, na ngayon ay ipopost ko muna itong video ko para ituloy ko yung paggayat ng rekado, no. So yun guys, no. Bali nalagyan ko na yung ano, nilagay ko na yung ano, karagdagang sibuyas at saka nilagyan ko siya ng kunting asin muna, no, at saka vetsin. So ngayon next natin ilagay ay yung suka para pampaksiw. Pero konti lang, yung sakto lang na maibas lang agad yung suka, no, para mailagay agad natin yung gata natin. Kumukulo na yung ano ko guys, sinaing. Yan, pwede na siguro yan guys. Ganun karaming ano lang. Para hindi na siya masyadong antayin na maggibas, no. Para mailagay natin agad yung ating gata. So, bale ito nga pala yung ating gata, no. Yan, no? Yan.
Tapos pagka may lagay natin gata, saka natin lagay yung paminta na dinurog. So yun guys, post ko na itong ano, video para hindi na masyado maghaba yung video natin. So bali guys, naisalang ko na siya sa aking gasol. <laughs> Gasolsol ng kahoy. <laughs> So next ating gawin ay i-slice natin tong ano, talong para ready na siya pamaya pagka kumulo na yun siya. Tapos mag-ibas konti, ilagay na natin yung agad yung ano, ating gata. Tapos pag kumulo siya, siguro mga 1 minute na magkulo. Sa ating ilagay itong mga gulay natin, talong at saka yung sili na mahaba.